Napakagandang puno. Ang kanyang mga bulaklak ay murasaki. Tawag dyan ay wisteria flower. Kung dito sa Japan ay Fuji no Hana. Ang ganda-ganda niya, oh. Oh. Sobrang ganda ng kanyang mga bulaklak.
Saan?
Walang picture muna sa magagandang mga bulaklak. Ayan, kasama ko ang aking alaga na si Cola. Ang gaganda ng mga bulaklak dito sa pinuntahan ko.
Tara.
Tingnan niyo, oh. Beautiful flower. Kasama ko nga pala dito ang aking alaga na si Cola Chang. Tinamad na nang maglakad ang aking alaga.
Tara. Ito naman ay pula. Pulang bulaklak. Ganda. Maganda ang bulaklak. Ang ganda-ganda, oh.
Ganda. Kunti lang bulaklak dito. Malaki ang puno niya pero konti lang ang bulaklak niya. Oo. Oh. Ganda-ganda. Ang galing ng dahon na to. Pulang-pula siya. Pulang dahon. Ayan, ganda. Oh. Ang ganda rin ito. White naman to, white. Hindi Murasaki. White siya, ang ganda, no. Wala nga lang bulaklak, may Murasaki siya. Ayan, may bunga na siya. Ang lalaki ng aking rose. Diyan. Diyan. Two, may bubuyog. Three, four. Maliliit pa dito. Five, six, seven, eight. Eight roses. Ayan. Yan ang kanyang puno. Ang ganda ng roses. Ganda oh. Ang ganda ng flower na to. Ang pangalan nito ay Daisy. Daisy flower. Oh, ganda. Oh, oh, ganda oh. Ang daisy flower.
Diba? Dito oh. Ganyan oh. Ayan, ang daisy flower. Yun. Ganda-ganda niya. Ganda oh. Yellow flower naman siya. Diba? Ang mga gandang flower. At mahilig sa flower. Ayan. Ganda niya. Bulok na. Baka dumami pa siya oh. Meron pa mga buko-buko siya oh. Uy, lumalabas ang tubig.